Mahilig ka rin ba sa sapin-sapin? Pero teka muna, ito ang gagawin natin. Ile-layer natin na para tayong gumawa ng sushi. At ito ang kinalabasan, sapin-sapin roll na talaga namang nakakaakit sa iyong paningin. Pero syempre ang lasa ay the same pa rin. Let's get it on! Meron tayong three cups ng glutinous rice flour, one cup ng evaporated milk, one tablespoon ng vanilla at one cup ng condensed milk. Haluin natin ito hanggang sa makagawa tayo ng dough dahil hindi na kaya ng ating wire whisk. Eh gagamitin na natin yan ng ating kamay para tayo eh madaling matapos. At dahil buo na nga ito, ay ito hahatiin natin sa tatlong lalagyan. Dahil nga kailangan natin itong lagyan ng kulay. Ang una ay lalagyan natin ng kulay berde. Haluin mo lang ng haluin at doon sa pangalawa ay lalagyan natin ng kulay pula. Kung gusto nyo naman ng ibang kulay, eh kayo nang bahala. At sa pangatlo ay lalagyan natin ng kulay asul. So ayos na, kumpleto na ang ating tatlong kulay. Meron tayo ditong baking paper na lalagyan natin ng butter. Ito ay para hindi manikit yung ating mixture kapag atin na itong inilalatag. So eto at inuna ko na nga yung kulay berde. Inilatag lang natin ito at pinanipis. Yung hindi naman masyado. Pagkatapos ay ipapatong naman natin yung kulay pula. So babakatin lang natin kung ano yung ginawa natin dun sa kulay berde. At ang panghuli na ilalagay natin ay yung kulay asul. Kapag gumagawa kasi tayo ng sapin-sapin, eh iba-iba pa yung ating pagpapa-steam dito. ten minutes sa unang layer, ten minutes sa pangalawa, ten minutes dun sa pangatlo. So thirty minutes, bukas ka ng bukas, salin ka ng salin. So eto na nga at paiikutin na natin itong ating sapin-sapin roll. Kailangan eh mahigpit ang ating pagkakarolyo dito para maganda pag ating hinihiwa. Sisiksikin natin yung pinakadulo niya at saka natin ititiklop yung ating baking paper para hindi siya lumabas o sumabog. At dahil kumukulo na nga itong ating tubig sa steamer, ilalagay na natin. At i-steam natin yan for about twenty minutes. So after twenty minutes, rest muna natin yan. Palamigin habang gumagawa tayo ng ating budbud. one cup ng desiccated coconut. Nahihintay natin na magkulay.
Kapag ito ay golden brown na, hanguin mo na, ilabas mo na yung ating sapin-sapin roll at pagulungin dito sa ating budbud. Gandahan mo lang ang pagkakarolyo para balot na balot at talaga namang nakakatakam itong ating sapin-sapin roll. Hiniwa na natin ito at nilagay sa plato. And there you have it, K N D Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating version ng sapin-sapin roll para maiba naman ang dessert mo. Hindi ba kakaiba?